Summer na! Kaya beach time na naman. Handa na ba kayo sa mga beach outings? Sure ako, kaya ka nanonood dito ay naghahanap ka ng magandang beach para sa summer outing nyo ngayon. Sakto! Huwag ka na mag-skip. Tapusin mo ang ating video at baka ito na ang iyong next summer destination ngayong taon. Sa videong ito ay papasyalan natin ang Dasol, Pangasinan. Isa lang ang bayan ng Dasol sa Pangasinan Province na pwede niyong puntahan kung naghahanap kayo ng beach. Ang Tambobong Beach ay ang pinakasikat na beach sa bayan ng Dasol, Pangasinan. Talaga naman natatangi ang ganda ng Tambobong Beach, kaya naman napakarami ng bumibisita dito. Kaya hindi maiiwasan na maging crowded ito sa ganitong panahon. Kaya kung naghahanap kayo ng kasing ganda ng Tambobong Beach at hindi crowded, ay nasa tamang video content ang pinapanood mo. Welcome to Osmeña Point Beach Resort. Paano nga ba puntahan ng Osmeña Point Beach Resort? Gamit lang kayo ng Google Maps at isearch ang Osmeña Point Beach Resort. Google Maps ang ginamit namin kaya sure na accurate po ang pin location. Kapag nakita nyo na yung signage na this way to Tambobong Beach, ay sundan nyo lang ito at kumanan.
Sa hindi kalayuan doon sa highway ay mararating nyo yung signage na ito, kung saan dito naniningil ng mandatory environmental fee ang L G U. thirty pesos per head ang bayad. Libre na ang kids at senior citizen. Halos mga thirty minutes din ang inyong magiging biyahe mula doon sa nilikuan nyo hanggang sa Osmeña Point Beach Resort. Kapag nakita nyo na yung signage ng Osmeña Point Beach Resort, sundan nyo lang at kumaliwa na kayo. Sementado naman yung daan papasok sa resort at isang sasakyan lang ang kasya sa kalsada. Sa dulo ng sementadong kalsada ay ang entrance ng resort. Mayroon kayong makikitang man-made lake sa gilid ng entrance ng resort nila. Pag nasa harap na kayo ng entrance, ay kakaliwa kayo papunta dun sa loob kung nasaan yung reception nila para makapag-check-in. Kapag diniretso nyo naman yung daan, ay mapupunta kayo sa basketball court kung saan pwede kayo mag-park ng sasakyan. Malaki naman ang parking sa loob ng resort. Pwede mo pa nga i-park ang sasakyan mo sa tapat ng napili mong accommodation. Ito pala yung nakuha naming accommodation. Located ito sa bungad lang ng entrance ng resort. Mga three to four minutes walk ang layo ng accommodation namin sa beach. Ito na lang kasi yung available room nila since last minute booking na kami. two days before na nga lang kasi nung nag-book kami. Itour ko na rin kayo sa loob ng aming accommodation. Merong dalawang double deck na double size at dining table sa loob. Ang hindi lang maganda sa room na ito ay masyadong maliit at luma na yung aircon na nakakabit dito. Feeling ko baka point seven five horsepower lang ang capacity nito kasi sobrang init pa rin sa loob kahit matagal na siyang nakabukas. Kaya if mapapanood ito ng may-ari ng Osmeña Beach Resort ay sana mapalitan na ito. For sure, di lang kami yung naka-experience na guest na nainitan dito.
Ang goods naman dito ay may malaking kusina kung saan pwede kayo magluto. May lababo din para hugasan ng mga plates, utensils at mga lutuin. Meron din dedicated na grilling station ang bawat room accommodation nila. Kaya very convenient if may iihawin kayong pagkain. Malinis din naman ang kanilang comfort room. Malakas din ang flow ng tubig sa gripo. Ang downside nga lang, medyo maalat yung tubig dahil deep well yung water source nila. Hindi ko ina-advise na ipangluto nyo ang tubig mula sa gripo. Ang pwede nyong gawin ay bumili ng purified water sa kanila for seventy pesos per container. Pangligo, okay naman. Hindi naman malagkit pagkatapos nyo maligo. Maligo na lang ulit kayo pag uwi nyo ng bahay. Nag-prepare muna kami ng aming mga dalang pagkain para sa lunch at merienda. Nagamit na nga namin yung kanilang grilling station para mag-ihaw ng liempo at itong burger patty na para sa merienda namin mamaya. Ayan, nakikita nyo may pa-boodle fight setup pa kami. Tulong-tulong na kami mag-setup dyan kasi gutom na kami. Ayan, tapos na. Nakakagutom panoorin, no? Kainan na! After kumain at magpahinga, ay i-experience na natin ang dagat ng Osmeña Point Beach Resort. Ipapakita ko muna sa inyo ang buong beach ng Osmeña Beach Resort via drone.
Nakita nyo na kung gaano kaganda ang beach area ng resort. Ngayon naman ay ipapakita ko sa inyo yung iba pang rooms na pwedeng i-offer ng resort. Ito yung A C room nila na non-beach front. Iba-iba yung rate ng mga rooms, depende kung ilang pax kayo. Nagre-range yung rate ng mga rooms dito from four thousand to eight thousand pesos na pwede sa couple hanggang family of eight persons. May sarili na itong C R, lababo, ihawan at tables and chairs. Marami-rami din yung A C rooms nila na non-beach front. Pili na lang kayo kung saan nyo gusto magstay. Ito pala yung common C R and shower area nila para sa mga day tour at overnight guest na nakatent lang. Meron ding mga lababo para sa hand washing and toothbrushing na common for all. Bawal ang gamitin sa paghuhugas ng mga lutuan at plates and utensils. Siya nga pala, if gusto nyo lang na nakatent ay pwedeng pwede dito. three hundred fifty pesos per head lang ang babayaran nyo. Ito naman yung kanilang beachfront rooms. Iba-iba yung mga capacity ng beachfront rooms dito. Mayroong room for two to three pax hanggang eight to ten pax. Ang price range naman sa kanilang beachfront rooms ay simula sa five thousand pesos hanggang ten thousand pesos. Mayroon na rin itong sariling C R, lababo, ihawan, at yung iba pang room ay may kasama pang cottage. Kaya i-plan nyo magpunta dito at gusto nyo ng beachfront room ay mag-book kayo ng maaga. May entrance fee po pala ang Osmeña Point Beach Resort. fifty pesos ang entrance fee for day tour guests na kasama sa packs ng room or cottage. In excess sa room or cottage capacity ay one hundred fifty pesos ang bayad.
fifty pesos entrance sa lahat ng overnight guests na kasama sa packs ng room. In excess, sa room capacity ay two hundred fifty pesos ang bayad. Sa mga magtatanong kung pet-friendly po ang Osmeña Point Beach Resort, ang sagot ay yes! Magbabayad lang po kayo ng two hundred fifty pesos para sa kanilang entrance fee. Mayroong water activities din pala na pwedeng gawin dito sa Osmeña Point Beach Resort. Sa may katabi nilang resort, nagstay yung personnel ng company na nag-o-offer ng water activities. Pwede kayong mag-jet ski for two thousand pesos for five minutes. Banana boat and dragon boat, four hundred pesos per head naman ang bayad. Sa Big Striker, five hundred fifty pesos per head. At yung flying banana boat, six hundred pesos per head ang babayaran nyo. After ko mapakita sa inyo kung gaano kaganda ang Osmeña Point Beach Resort at madiscuss sa inyo yung mga room rates at mga fees, ngayon naman ay e-enjoy na natin ang beach ng Osmeña Point Beach Resort. Chill-chill lang ako dito sa beach chair habang pinapanood ko ang aking family na ine-enjoy ang dagat ng Osmeña Point Beach Resort. Napakaganda kasi ng dagat dito. Puti at pino ang buhangin, kalma lang ang dagat, wala gaanong alon, malinaw ang tubig, at higit sa lahat, konti lang ang bisita. Siguro marahil ay private resort ito at malapit lang din ang Tambobong Beach, which is a public beach na libre lang ang pagpunta at pagligo. Kung i-rate ko ang beach ng Osmeña Point Beach Resort ay nasa ten over ten. Pero ang overall experience ko sa Osmeña Point Beach Resort ay siguro mga eight over ten. Maaari pang maging nine over ten kung napag-book kami ng mas maaga at nakapili ng mas magandang room na beachfront. Siyempre, mag-leave tayo ng one point para continuous ang improvement ng beach resort na ito. Maraming salamat po sa nanonood ng ating video at umabot sa part na ito. Kung nasiyahan at nakatulong sa inyo ang ating video, ay hihingi sana ako ng konting pabor. Maaari po bang paki-like, share ng ating video, at higit sa lahat ay maaari rin po ba kayong mag-subscribe sa ating channel? Malaki po ang maitutulong nito para makapagpatuloy pa tayo sa paggawa ng mga ganitong content. Dito na po natin tatapusin ang ating video. Ito po ang inyong lingkod, Tour Guide on Two Wheels. Salamat po at kita-kits po ulit sa susunod nating video. Bye for now!